Shout out po sa mga new subscribers natin dyan at sa ating mga kaibigan po, mga solid na taga panood ng ating simpleng video patungkol sa paglilitson. Shout out kay Nurbin Pajarillo by Dandoy My Labs, Johan Daen, Salamagos Lechon ng Luna Isabela. Shout out din sa mga taga Coca-Cola Tagbilaran, sila ni Robert Gambua, Zoilo Gajuk, Rex Cam, Rito Bito, June Humawan, Manoy Imbaw Ganar, at especially sa mga taga Baclayon daw, Real Sanoy, Brad Joy Rosalejos from Roy Pedrano ng Coca-Cola Consolacion. Yan, maraming salamat at keep safe, mga boss. Happy Saturday, mga boss. Yan, may ulo tayong papaksiwin ngayon, mga boss. Ito yung tira natin pag fiesta. Hindi naubos ni Ikab yung buong baboy. Yung batok lang yung kinain ni Ikab dyan, mga boss. Yan, may belly tayong tatayin. Saka si Boss Noel ay nagpe-prepare na rin ng litson ni Madam Chibian. Yan, shout out sa iyo, Madam. Saka sa shout out din kay Ma'am Lumbab ng Corilla. Sa kanya itong belly nito, mga boss. Baboy na naman. Ya, paksiw na sad. Yung tagkaog karne eh. Walang isda ngayon, mga boss. Mahal yung isda. Yung available na isda ngayon, Loy, is tilapia lang, Loloy.
Yeah.
Ha?
Bangus.
Bangus. Okay mo bangus. Sugba ba? Man natin yung tenga na part. Yan. Tenga yan, mga boss. Saw-saw dyan.
Pero ba siya mo tuyo?
Tapos subo na naman. So ayan, nakapagpula na sila sa kanilang mga litson dyan, mga boss. Pati doon kay Robicon. Yan. At this afternoon po, dahil 8 yung order tomorrow at maaga yung salang, tsaka malayo yung pagdi-deliveran is mas mabuti na magkatay kami ng baboy this afternoon, tapos pasok namin sa freezer, mga boss, para pagsapit ng madaling araw is Magtatahi na lang kami ni Noel. Kasi nasa 28 to 30 kilometers ata yung pagdideliveran bukas mga boss. At 6 na baboy yan. So may dalawa din na for pick up. So kailangan na maaga. Maaga kami mag-start magtahi dyan mga boss. Yung baboy is pasok sa freezer tapos labas ko pagkasapit ng mga alauna o alas 2 na madaling araw para lumambot. Para lumambot pa mga boss. So tignan natin mamaya yung pagka ano, yung yung arrangement natin doon sa pagpasok ng mga baboy sa freezer. Siguro mga 5 lang siguro yung makatay namin or 6. Kasi yung iba is malalaki po. Baka hindi magkasya. So ito yung mga klase ng baboy yung napili natin kahapon mga boss. Yung mga malulusog po. Yan. Medyo may kamahalan nga lang. Ito ay 5,000 namin mga boss. So gusto ko sana lahat ng baboy ganito. Kaya lang medyo mahirapan tayo mga boss kasi limited lang yung baboy. Tapos ang dami pong naglilitson sa panahon ngayon mga boss dito sa amin. So paunahan na lang talaga ng pag ano po, bili. Kailangan mong maging maaga or mas mainam na puntahan mo yung nag-i-stock ng mga baboy kung may panahon at kung may oras talaga. So mas mainam talaga na puntahan sa kanilang lugar mga boss. Tsaka may service kung kayo ay may malaking service na pagkargahan nyo ng mga baboy pag kayo pumunta ng bukid. Mas maganda yon kasi makakamura ka pa, dami mo pang mapiling magaganda. So gaya namin na maliit pa lamang mga boss na litsunan ay ito, ano na lang po, nagtitiyaga lang kami sa pag ano, punta ng mga merkado. Wala pa kasi kaming malaking kapital para mag-stock talaga ng maraming baboy kasi maliit pa lang tayo mga boss.
Ah,
Prinsa na dugay ba?
180 to 200.
Yan, pabalot na sila mga boss.
Og kung dili lechonon dai doy, kay pila man di ay?
Mga 130 to 140 ang naibawan ron.
Baratuha man.
Rato mahal na sa una 1 kuan ra 100 to 120. Lagi sa una.
Mao ba eh?
So ako yung mag-deliver dito sa Luway mga boss. Tapos sila na doon sa malapit lang. Ikalusot ba? Dos oh. Okay. So this afternoon mga boss, sa alas 5 na po. Yan, nagpapakulo na po para sa ating katay mga boss, para bukas. Kasi yung order natin bukas is naging siyam po. Siyam na litson for morning tomorrow. At pito doon ay bibiyahe natin. So bukas din may darating na mga baboy. At sana makahits tayo sa sasakyan ni Boss Ronnie.
Sa
Ito na.
Ilugo mi daghan.
Yalo. Bugtong may pahit. Ha? Suray. Jalay say. Ito ko.
Dapat litson ang gawa na gawa.
Jalay say.
Trete, trete.
Aw.
Ako tudluan mo tarong igo gyud litson.
Bugtong. Ya, luspat mo to.
Hindi, yung puspos ito anak kumalo na kay kuan.
Tamo. Ano humay na ba?
Libre.
Unsa man imong
Be, lalibe ni sila mga utang ni po sa mga utak na tapulan ba mo trapo og litson.
Kubista ho, listihon na to.
Ha?
Kubista ba? Oh, listihon, no?
Kundeng, hindi na ko sayang nila ha. Kuha ni mga baboy nimo. Labi 5 sa nakuha sa kati lima kay 5 na to.
Ito ba kay kinilo man palit niya.
Gani na ko. Natay lima otro ba otro balik mo na tingnan mo kumin nimo ba hatag ko otro gamay.
Yung sabon ko, yung kuya handaan.
Ha? Pwede na yung baboy.
Mga sa baboy, kaya na ko na ron,
Ha? Ano man nga mo sunod?
Daan.
Ito right? Simon. Yan, so may lima na kaming nakatay mga boss. Stop muna kasi baka itong lima is hindi magkakasya doon. Kasi itong mga sizes na to is nasa 6,000 to 7,000. Kapag ka 5,000 lang kasi na sizes ay pwedeng pwede ho na mapasok sa freezer namin ng kahit 7. Maliit lang kasi yung freezer namin mga boss. So ito na po yung mga nalinis na lang mga boss. Pinapadrain lang natin para dry na dry ho pagpasok nito sa freezer. So may dalawa pa doon. Kung kakasya itong lima at saka pwede pang isa, katay pa kami ng isa para bukas tatlo na lang yung kakatayin natin. So ito yung ating mga nursing ngayon mga boss. Nursing. Boss Kadong.
Yes.
<laughs>
I'm okay. Okay.
Kapag ka hindi pista at saka hindi Pasko, dito yan si Boss Kadong.
Yun ang LETSONEROS ni
LETSONEROS ng ano yon?
ano, kabilang litsunan.
Sa kabilang litsunan.
Kabilang jibanger.
Ito, LETSONEROS dito mga boss. Glenn Lamuste.
Yeah.
Kaya lang huminto ng sandali kasi nag-engineer yan mga boss. May malaking project. Pero tapos na yung project. So balik siya sa litsunan ngayon.
Tapos na yung pagka-engineer.
<laughs> So last to. So dito kami ngayon mga boss sa tabing dagat para kami ay bumili ng fresh bulinaw. Yan, kakarating lang, dunggo pa lang ng fisherman mga boss. So tayo ay bababa, tingin tayo ng pag-jab-jab nila mga boss. So yan, na nakadaong na rin siya mga boss at nag-ano pa siya sa kanyang net para dyan siya mag ano po, tawag doon, mag-jab-jab, ganyan yan mga boss. Pero medyo konti lang yung huli ngayon kasi yung buwan is maliwanag na po. At hindi bulinaw. Yun, marami pang ano, paparating. Hindi pure bulinaw yung kanilang huli ngayon mga boss. May mix na yan, mix. So sa kanila rin, konti lang din mga boss. At saka pareha lang sana mga huli. Hindi pure bulinaw, may konting daslok.
Duha tulo
Yan. Pero kahapon is marami daw huli kahapon mga boss.
Pure daslo.
Di gaya ngayon.
Gamay ra.
Kaya dire.
Sinangsin ay sasing.
Ay, bulinaw pod.
Ay tagsa lang.
Nari mix din niya re oh.
Sorted ni.
Saan ba kato taw?
Gabi mo'y daghan di ay.
Oh, gabi, hapoy gabi. Nagkuha na po, 20.
Hayag na buwan ba? Hayag na buwan o di ay mingaw.
Mas yung buntag gani.
Ah, nya kadlawon guro daghan.
Awa ko day.
Bek, bek.
T-shirt daghan ko na t-shirt. Ayaw lang.
Kilaw, daslo. Okay, bulinaw. Pure na, daslo. So ito na sila mga boss. Yan. Kung napapansin nyo ay may kahoy dyan sa bunganga. Kaya may kahoy yan mga boss para pag tumigas doon sa freezer, hindi na tayo mahirapan po sa pag buka dito bukas kapag ka ito'y tuhugin na ng tubo. Kasi mahirap talaga kapag ka nakasara na to. Mahirapan tayo pagpasok sa tubo. Para hindi tayo mahirapan, yan. Nilagay na tayong mga kahoy dyan. So yan ay ready to paslak na po sa freezer yan. Aduha? Umbati pa doha lay? Oh, igo pa man aron ugma alas 6 na lang tamang wan. Ihaw sa duha na pod. So ito sila mga boss, yung lima. So, bakante pa po. Pwede pa yung dalawa dito. Ito yung pitong order po yung ipasok natin dito for tonight. Yung pito na yan is yun pa yung maaga po bukas mga boss. Salang by 7 kasi pabiyahe pa po ito ng mahigit isang oras.
So hanggang dito na lamang sa araw na ito mga boss. At isang masaganang pamumuhay po. Paalam!